May taga-babaeng CIDG po. Ang sabi, tinanong niya po muna, sabi niya, "Ilang buwan na yung tiyan mo?" Tapos sabi ko po, 5 months. Tinanong niya po ulit ako na, "Ilang taon ka na?" Tapos sumagot po ako ng 25. Tapos yung isa pong taga CIDG na lalaki, ang sinagot niya po, "Ay, bata pa, masarap." Yun po yung sinabi niya. Pero sa sobrang takot ko po, tsaka gusto ko na lang po makauwi, hindi na lang po ako sumagot, tsaka hindi po ako tumitingin sa kanila. Binaba niya po kami sa cafeteria kasi sabi daw po, less tension daw po doon. Pero nung nandun na po kami, sakto naman po pumunta po yung mga media. Tapos tutok na tutok po yung camera sa amin. Tapos ang sabi po nung isang reporter na lumapit sa likod ko habang nakatalukbong ako, ang sabi niya, "Illegal ba kayo dito? Illegal." Tapos sumagot po ako na, as if naman po may choice kami. Ang ibig ko sabihin doon, as if may choice naman kaming sumagot, eh ang choices lang naman is illegal o illegal. Yun po kasi yung tanong nila sa amin. Tapos after po nung pag-alis ng mga media, nagpunta po kami sa CR. Meron naman pong media na ang sabi, "Okay lang ba kayo?" Tapos para pong nang-iinis pa yung patanong niya. Kaya sabi po namin, "Kayo po kaya yung tutukan ng baril, magiging okay po ba kayo?"
Siyempre po, nag-aalala po ako kasi po, mag-asawa po kaming nandun na nagtatrabaho. So, may maliit po akong anak. Dumidede pa po. Tapos po, may dalawa pa akong estudyante. Bali po, tatlo sila. Siyempre po, natatakot po ako kasi po, wala po silang kasama sa bahay. Nung pagkasabi po yun ni Casio na hanggang 5 daw po nga kami doon, napasabi po ulit ako ng what. So, akala ko po, wala po sa kanya yun. So, nagpunta po siya doon sa may harapan po. Dinuro-duro niya po ako, tapos pinagmumura niya po ako. Sobrang takot ko po noon. Sabi niya po sa akin, pag daw po hindi ako tumigil sa kaka-what po, isasama niya daw po ako sa may ikukulong daw po. Sa dami-dami nga daw po ng empleyado po dun sa Central One, baka daw po hindi kami magkasya po dun sa may Balanga City Jail. Tapos po hanggang ngayon po, hanggang sa bahay po, halos hindi po ako talaga nakakain. Iniisip ko po kasi yung mga sinasabi niya.
Then take note for those media, in-interview niyo po yung mga staff namin during that time. Pero wala pong lumabas na interview ng mga staff namin kung ano yung kinamusta niyo sila, kung okay ba sila doon. Pero wala pong lumabas na ganun. Instead, yung mga nakita namin sa balita, sobrang iba.
Wala po kaming ginagawang masama. Sa mga binabalita, hindi po totoong nirescue po kami. Kasi dapat po kaming nirescue sa kanila, sa mga kamay po nila. Kung paano po kami pinagtutukan ng mga baril na mahahaba po, na para po kaming Mga masasamang tao.
Dumating yung mga sundalo, pumasok sila ng agresibo, tinutukan nila ng baril yung guard ng villa. Hindi nila binababa yung baril hanggat hindi nila nakukumpirma na walang armas yung guard namin.
Bali, sigaw po sila ng sigaw na walang kikilos, taas ang kamay, walang gagamit ng cellphone, habang nakatutok po yung baril sa amin. At saka yung pagdedetain po sa amin sa loob ng kumpanya, kasi alas 3 lang po dapat nakauwi na kami, pang umaga po. Eh, inaabot na po kami ng alas 2 ng madaling araw.
Si Sir Santi po, isa po siyang expat. Yung expat po is may lahi po siya. Ngayon po, todo sigaw po sila kay Sir Santi. Nakakaawa po si Sir Santi kung alam niyo lang po nung araw po na yun. Hinahanap po sa kanya yung passport niya. Tapos tinatanong din po kung ano pong lahi niya. Talagang nagkagulo po yung CADG po dun sa opisina niya.
Ilan lamang ito sa mga karanasang isinalaysay ng mga empleyado ng Central One PH sa nangyaring raid noong ika-31 ng Oktubre sa Bagac, Bataan. Ang kanilang testimonya ay personal na dininig sa isang konseho para sa kaayusan at kapayapaan sa lalawigan na pinamumunuan ni Governor Joet Garcia, kung saan mahigit 300 empleyado ng nasabing kumpanya ang dumalo upang maipahayag ang kanilang panig. Sa kanyang opening statement, nilinaw ng gobernador na hindi pinahihintulutan ng pamahalaang panlalawigan ang anumang ilegal na gawain sa Bataan at binigyan diin niya ang pagsusulong ng kapayapaan at kaayusan sa probinsya.
Let me state unequivocally, neither the province nor its officials condone or tolerate illegal activities within our borders. If any evidence of wrongdoing is found, we will fully cooperate and in fact be the first to work with all government agencies to uphold the law and prosecute the guilty. However, we welcome the investigation. We also condemn any disregard for due process, rule of law, and the maltreatment of our constituents and investors.
Kabilang sa mga dumalo ang mga kinatawan ng Criminal Investigation and Detection Group at Philippine National Police. Imbitado rin ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC na sinasabing nanguna sa raid, ngunit walang nakadalo mula sa kanilang hanay sa nasabing komisyon. Nagsalaysay rin ng karanasan ng empleyadong nasampal ni PAOCC spokesperson Winston Casio sa video kung saan itinanggi niya ang paratang na binastos niya ang tauhan ng PAOCC.
Ako daw yung nambastos sa tauhan niya, sinisigawan niya ako in front of maraming tao. At that time po, siyempre magpapaliwanag ka bilang pang behavior ng isang tao. Magpapaliwanag ka na hindi ikaw yun. At totoo namang hindi po ako yun. Hindi naman po siya nakikinig eh. Dahil ordinaryong tao lang ako, makikinig ba po sa akin siya? Sa tanda ko na po ito, lumaki po ako ng ganito. Ni magulang ko, hindi ako sinampal.
Nakarating po ako ng ibang bansa, hindi po ako niyurakan ng ibang lahi. Ito po pong lahi kong sarili. Naglingkod po ako sa kanya. Kaya nga po sabi ko, dati naman akong kagawad sa sarili ko, bakit ganito? Sabi ko. Tapos naglingkod pa ako sa bayan ko ng ito, 14 na taon ako.
Naglabas din ng pahayag si Bagac Vice Mayor Ron Del Rosario kaugnay sa naging karanasan ng mga residente matapos ang isinagawang raid sa Central One.
Kayo mismo mga pulis ngayon, yung CIDG, para bang lahat ng tao ngayon dito, yung mga bata na to, para bang may takot na sa inyo ngayon eh. Yung trauma na binibigay niyo sa kanila.
Nanindigan naman ng Central One na lehitimo ang kanilang operasyon at may kaukulang papeles mula sa Authority of the Freeport Area of Bataan. Sinabi ni Attorney Cherry Ann de la Cruz na hindi nila kailangan ng secondary permit mula sa Philippine Amusement and Gaming Corporation ayon sa nasasaad sa batas.
Our company has two licenses with AFAB. The first license is that we have a gaming license, that's true, which was never used. Hindi po kami pogo. Another issue na sinasabi nila is scamming. May cloning devices. Ang search warrant lang po ay iisa. And that is only for human trafficking. Wala pong ginagawang human trafficking. Wala po silang nakuha. Wala po silang nasagip.
Kinumpirma rin ito mismo ng PAGCOR na ang AFAB ang nakasasakop sa operasyon ng Central One bilang locator nito at hindi kinakailangan ng lisensya mula sa kanilang tanggapan ayon na rin sa nakasaad sa Executive Number 13 ng Malacanang.
Ang inisyu lang po namin is yung listahan na meron po kami. Since sa discussion, it was clear naman na establish si Central One Bataan is under or locator ni AFAB and under EO 13, which defines kung ano yung jurisdiction ng online gaming between PAGCOR, CESA, APECO, and AFAB. It was clear naman na dapat kay AFAB yung jurisdiction since locator nila yon and wala kay PAGCOR. What we issued is a license na hindi namin license si Central One.
Ayon sa CIDG, gumugulong pa rin ang investigasyon patungkol sa sinasabing human trafficking na naging basehan ng korte sa pag-issue ng search warrant at wala pang pinal na desisyon sa kasong balak nilang isampa sa Central One.
Human trafficking ang subject ng inyong search warrant. Tama po ba? Human trafficking?
That is correct po, Mr. Chair, Your Honor.
Okay. So kung ito human trafficking, meron ba kayong nahuli o nakita na isa man lang biktima ng human trafficking?
Meron po ba?
Sir, based po sa IOCs, ongoing po po ang investigations.
Ang susunod ko sanang tanong, sayang wala yung mga involved. Ang susunod ko sanang tanong, kung wala may isang human trafficking, eh hindi ba yung failure of intelligence?
So ibig sabihin, one month na ho kayo nag-case build up, nag-surveillance, na-apply niyo yung search warrant. Ngayon po, ilang araw na tayo? October 31, November 13, ilang araw na rin po. And yet, wala pa ho kaming naririnig na report from the law enforcement agencies. Wala pa rin pong fina-file na kaso with anyone from the company or any of its employees. Ano kaya yung dahilan kung bakit po ganun?
Your Honors, ano po namin yan sa mga raiding teams po namin, which is in the headquarters, and to get sufficient information, but because ito lang po yung pinadala sa aming informations, yung nasa report po kanina. But based po sa tanong po natin, Your Honors, wala po kaming information for now, Your Honors.
So meaning, wala rin nga kayong alam na nahuli, human trafficking, or any other case dahil malalaman nyo siguro yun kung meron man.
Yes.
Tama po.
Hiniling din ng konseho sa susunod na pagdinig ang pagdalo ng PAOCC upang bigyang linaw ang naging legalidad ng kanilang operasyon tulad ng standard procedure na pagsusuot ng body cam.
Siguro sa susunod na pagpupulong ay maimbitahan natin muli ang PAOCC at hopefully this time ay sila po ay dumalo at hindi na po no-show katulad po na nangyari ngayon. Idagdag ko na lang din, nabanggit nyo na kayo standard operating procedure, meron pong body cam. Ma-assure nyo ba or masasabi nyo po ba ngayon na lahat ng inyo pong mga CIDG na nandun, pumasok at kasama sa raid ay merong body cam? Dahil sinasabi ko na ho sa inyo, ayon din ho sa mga report mula sa ating mga empleyado, halos walang may body cam doon po sa mga nang raid.
Your Honors, Mr. Chair, yes, sir, Your Honors.
Panawagan ng mga opisyal ng lalawigan ng Bataan ang hustisya para sa mga naagrabyadong empleyado ng Central One at hiling din nila ang patas na pagsasagawa ng operasyon ng mga law enforcement teams.
Sa lahat ng ating mga kababayan, mga empleyado po ng Central One, alam po namin ang pinagdadaanan po ninyo, ang naranasan ninyo noong pong raid at pinagdadaanan po ninyo ngayon. Umasa po kayo na ating pamahalaang panlalawigan, kasama po ang ating mga mayors, ay patuloy na magsisikap para po maresolba ito pong naging problema. Siguro marami sa inyo nagtatanong bakit ba dito pa sa atin nangyari ito. Siguro isang Paraan din ito para mas lalo pong makatulong kayo, ang Bataan, sa pagsasaayos ng ating pamahalaan para makatulong tayo sa mas magandang development ng ating pong pamahalaan na talagang tutulong sa mamamayan at hindi po gagawa ng mga illegal o masasama na makaka-apekto sa kalagayan ng ating pong mga kababayan.